Yes. Is there just a towel I can change?
Hindi mo na maisipin eh, kahit anong mangyari.
I just need to change my shirt. I just need a towel.
Oh my God. Tapos pag ano nga, ano ko nga sa, oh, parang ang gaan. Dapat daanin sa... <laughs> Ganyan lang, next time, ganyan. Uy, meron din.
Opo, meron.
Okay, ah, baka nasa likod mo, hindi mo lang alam, sa tiyan mo.
Eh, feeling ko. Obvious ako.
Ala, <laughs> hindi mo lang alam. <laughs> Tinitingnan. Ay, meron, meron, meron. Ah, meron,
Hindi! Saan, saan,
Meron, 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 meron.
meron. Dito, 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 dito.
Yun!
saan yan?
Meron,
Meron.
Sa nipad yan!
meron, meron pa, meron pa, meron pa, meron pa.
Meron.
Yun!
Yes, meron pa rin.
Sa nipad yan.
Meron, meron. Yun!
You know, we, we're living way comfortably than them.
Yeah. So they have to order chips.
Bakit?
Yun, yun sa Jack and Jill, they have to order from their weekly budget.
Huh? Bakit?
Hindi ko alam.
What? Yeah.
Sabi ni Nepri yun.
Huh?
Oo. Sabi ni Pamo din too.
Pamo!
Mga kakanin sa hapag kainan, hari kini kapang karaking kupupong.
Yung, yung mga chips nyo kailangan i-order sa weekly budget?
Ano, oh, ano, C two. Meron.